Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment. We are F M.
We are True F M.
Nag-aabang nga po ngayon ang bayan kung kailan isa sa publiko ang naging resulta ng investigasyon na ginawa ng Local Water Utilities Administration o L U A sa mga kontratang pinasok ng iba't ibang local water districts sa kumpanyang PrimeWater Infrastructure Corporation. Magugunitang ipinag-utos ng Pangulong Marcos Junior ang malalimang investigasyon sa operasyon ng PrimeWater sa iba't ibang panig ng bansa. Matapos nga pong umulan ng katakot-takot na reklamo mula sa mga mamamayan na apektado ng umano'y masama at pangit na serbisyo ng PrimeWater. Kahapon lamang, sinabi po ni Palace Press Officer Usec Claire Castro na sinang-ayunan ni Pangulong Marcos Junior ang mga naging rekomendasyon ng L U A na nakapaloob sa resulta ng ginawa nitong investigasyon. Subalit hindi pa raw maaaring isapubliko ang naturang mga rekomendasyon at ang mismong resulta ng ginawang investigasyon. Ang PrimeWater Infrastructure Corporation ay sinasabing pagmamay-ari ng pamilya Villar. Ito'y pinamumunuan ni Manuel Paolo Villar, anak ni former Senate President Manny Villar at former Senator Cynthia Villar, at kapatid ng kasalukuyang mga senador na si Mark at Camille Villar. Doon sa Kamara de Representante, naghain na po ng resolusyon si Zambales First District Representative Jefferson Khonghun para imbestigahan din ang operasyon ng PrimeWater. Ang distrito ni Congressman Khonghun ay sakop ng Joint Venture Agreement sa pagitan po ng PrimeWater at Subic Water District. Sa aming panayam, ito ang sabi niya.
Gusto natin paimbestigahan, no, kung may nangyayari bang irregularidad sa joint venture agreement. Una, na, dahil na, nais natin malaman kung patas ba o legal ba ang naging kasunduan sa pagitan ng PrimeWater at mga lokal na water district. Pangalawa, kung naipatupad ba ng maayos yung serbisyo ng tubig. Gusto natin ding malaman kung uh, tumutupad ba ang PrimeWater sa kanilang obligasyon, lalo na sa kalidad ng tubig, uh, oras supply at maayos na serbisyo sa publiko.
Pangatlo, kung may kapabayaan ba o kakulangan sa pagmomonitor ang mga ahensya ng ating gobyerno. Siyempre, katulad ng L U A, no? Uh, dahil uh, sila ang merong, uh, sila yung uh, sangay ng ating pamahalaan na talagang uh, may jurisdiction sa mga uh, local water district. Uh, siyempre, pangapat, yung naapektuhan yung kapakanan ng mamamayan, no? Dahil talagang uh, nais natin tukuyin kung may naging epekto ba yung privatization sa presyo ng tubig, access, at siyempre sa kalusugan ng ano ng ating mga residente. At kailangan din nating makita, malaman kung ano yung pananagutan, no, ng mga porme, pumirma o mga opisyal na nag-approve ng kasunduan. Dahil talagang minsan hindi nila hindi sila nagiging transparent, no, sa kanilang uh, kasunduan, lalong-lalo na rito sa uh, P P P ng ano ng uh, patubig.
Ang P P P na tinutukoy po ni Congressman Khonghun ay ang Public-Private Partnership. Sa ilalim po ng pamamaraan na ito, ang pribadong namumuhunan ang siyang tutulong sa gobyerno sa pagpapatupad ng mga importanteng programa at proyekto. Sa pag-asang ang pribadong sektor ang maglalagak ng puhunan sa kapakinabangan ng mga mamamayan. Sa kaso po ng Subic Water District, ang PrimeWater ay kinakailangan nga pong maglabas ng puhunan sa joint venture agreement nito sa Water District. Ang halaga ng investment na kanila pong dapat na ilaan para sa iba't ibang mahalagang proyekto ay eight hundred seventy-two point six three million pesos sa loob ng dalawampu't limang taon. Sa unang limang taon ng joint venture agreement, kinakailangan pong maglabas ang PrimeWater ng halagang one hundred seventy-seven point four two million pesos. Ngunit, ayon po sa pinakahuling audit report mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-three, sa loob ng anim na taon, tanging one hundred eighteen point two four million pesos lamang ang halagang nailalabas ng PrimeWater para sa construction, rehabilitation, and development of new water system facilities. Ang siste, ayon sa C O A, hindi lahat ng proyektong pinagkagastahan ng naturang one hundred eighteen point two four million pesos ay kumpleto ang mga dokumento. Katunayan, sa mga proyekto pong nakalista para sa taong twenty twenty-three, karamihan dito'y kulang daw sa mga dokumento gaya ng mga detailed actual cost, purchase orders, invoices, program of works, delivery receipts at iba pa, na nagiging hadlang para mapatotohanan ng Subic Water District ang sinasabing mga nagawang proyekto daw ng PrimeWater.
At dahil nga po hindi kompleto ang datos at totoong halaga ng mga proyekto, hindi tuloy matukoy ng auditors kung sapat pa ba ang performance bond na inilagak ng PrimeWater. Para sa taong twenty twenty-three, ang performance bond lamang ng PrimeWater ay halagang four point seven million pesos. Ang sinasabing performance bond ang nagbibigay po ng proteksyon sa mga water district dahil kung hindi nagampanan ng PrimeWater ang kanilang mga obligasyon na nakasaad sa joint venture agreement, maaaring ilitin o kumpiskahin ang performance bond nito. Kabilang sa mga obligasyon na hindi daw nasunod ng PrimeWater ay ang tuloy-tuloy na supply ng tubig. Pagkatapos daw ng halos anim na taon mula nang mag-umpisa ang naturang joint venture, maraming mga barangay pa rin ang hindi tumatamasa ng tuloy-tuloy o twenty-four oras na water supply. Dagdag pa dyan ang mataas na antas ng nasasayang na tubig o non-revenue water. Ang non-revenue water ay ang tubig na nawawaldas at hindi nakakarating sa mga nagbabayad na consumer dahil sa tagas, pagnanakaw at maling pagbabasa ng mga water meter. Nawawalan din ng kita ang water district dahil dito. Sa panuntunan po ng L U A, ang katanggap-tanggap na antas ng non-revenue water sa mga water district ay twenty percent. Sa Subic Water District mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-three, laging mataas ang antas ng non-revenue water o average na forty-one point three zero percent sa loob ng limang taon. Nalantad din sa C O A report na sa pagtatapos ng twenty twenty-three, wala pa ring septage management plan na nabubuo at naipapatupad ang PrimeWater at Subic Water District. Wala rin pong probisyon para sa isang septage management plan sa joint venture agreement na taliwas sa pinag-uutos ng mga batas at regulasyon tulad ng Clean Water Act at ang Supreme Court Mandamus of two thousand eight. At dahil PrimeWater ang namamahala sa water supply operation sa Subic Water District, kailangang maisama sa joint venture agreement ang pagkakaroon ng septage management plan at obligasyon ng PrimeWater na ito'y ipatupad.
Ang kawalan ng gumaganang septage treatment facility and sanitation services sa Subic Water District ang siya ring naobserbahan ng C O A sa kanilang twenty twenty-three audit report naman sa Camarines Norte Water District na meron ding twenty-five-year joint venture agreement sa PrimeWater magmula pa noong twenty sixteen. Ang kawalan po ng wastong septage management ay maaaring magresulta sa kontaminasyon ng water supply system at magiging mapanganib sa kalusugan ng mga mamamayan sapagkat ang maduming tubig na nanggagaling sa mga kabahayan at maging mga establishmento ay patuloy pong tatagos at dadaloy sa mga ilog na siya ring kalaunan ay pinagkukunan po ng tubig. Diin pa ng C O A ang hindi pagpapatakbo sa isang septage management system pagkatapos ng pitong taon mula nang mag-umpisa ang joint venture agreement ay isang palatandaan na nagpapabaya ang PrimeWater sa kanilang obligasyon sa pagbibigay ng tamang serbisyo sa mga consumer. Gaya ng sa Subic Water District, sinita rin ng C O A sa kanilang audit report sa Camarines Norte Water District na bahagya lamang sinunod ng PrimeWater ang ilang pa nilang mga obligasyon na nakasaad sa Joint Venture Agreement. Bagamat pitong taon nang tumatakbo ang kasunduan. Ano-anong mga obligasyon ito? Continuous water supply. Sa halip na twenty-four hour water availability, low water to no water pressure ang naitala. Ang ganitong palpak na serbisyo ay nagbibigay ng lubos na perwisyo sa mga mamamayan na napupuyat at nasisira ang takbo ng buhay dahil lamang sa pag-aabang at pag-iipon ng tubig. Ang iba ay napipilitan pang gumasta para lamang makapagpundar ng mga tangke ng tubig. Drinking water standards. Hindi pumasa sa pamantayan ng Philippine National Standards for Drinking Water ang mga sample ng tubig na nakuha sa mga gripo. Non-revenue water. Mula twenty seventeen hanggang twenty twenty-three o noong pong meron ng joint venture agreement, mas lalong lumaki ang non-revenue water. Masakit na ba sa batok?
Opo, kami din sumasakit na ang batok. Pero maliban po sa mga obligasyon na napabayaan ng PrimeWater, tinukoy din po sa audit report ng Camarines Norte Water District ang mas mataas na pondong ginasta ng PrimeWater para sa mga proyekto daw kumpara sa inaasahang gastos ng Water District. Lumalabas kasi para sa taong twenty seventeen hanggang twenty twenty-three, nagbayad ang PrimeWater ng three hundred ninety-two point nine million pesos para sa tatlumpu't limang proyekto. Pero sa sarili pong pagpaplano ng Camarines Norte Water District, one hundred twenty-one point nine million pesos lamang ang halaga ng mga proyektong ito. Ibig sabihin, mas mataas ng sixty-nine percent o two hundred seventy-one million pesos ang ginasta ng PrimeWater na ayon sa Camarines Norte Water District ng kanila pong sangay na Contract Monitoring Unit sa naturang Water District ay unreasonably excessive at indicative of overpriced completed projects. Ang mga C O A report na tinukoy po namin ay joint venture ng PrimeWater sa Subic at Camarines Norte pa lamang. Ang Rappler, na isa sa mga nangungunang online news website sa Pilipinas, ay matagal na pong tumutok sa mga reklamo ng mga consumer sa mga lugar na pinasok ng PrimeWater sa Luzon, Visayas at Mindanao. At halos magkakapareho lang ang mga reklamo ng mga consumer sa mga lugar na ito. Sa report ng Rappler, taong twenty sixteen, merong labing limang kontrata ang PrimeWater. At sa pagpasok ng Duterte administration at sa panunungkulan noon ni Mark Villar bilang D P W H Secretary, pagsapit ng twenty seventeen, naging dalawampu't dalawa ang kontrata. twenty eighteen, naging forty-five contracts. twenty nineteen, naging sixty-two contracts. twenty twenty, naging sixty-eight contracts. twenty twenty-one, sixty-nine contracts. twenty twenty-two, seventy-five contracts. Sa ngayon, pitumpu't pito na ang kontrata ng PrimeWater sa iba't ibang local water districts.
Sa briefing sa Malacanang noong July four, nagbigay po ng pahayag si Palace Press Officer Usec Claire Castro at L U A Administrator Jose Moises Salonga tungkol sa pagdami ng joint venture agreements ng PrimeWater.
Nabatid natin ang malawakang problema na naidulot ng kakulangan ng PrimeWater. Mas dumami ang mga joint, uh, joint venture agreements ng PrimeWater taong twenty nineteen, panahon ng nakaraang administrasyon, at uh, nung mai-attach ito sa D P W, D P W H na noon ay pinamumunuan ni Secretary Mark Villar.
Uh, there was a time when L U A was under as an attached agency of D P W H. Na possible conflict yun sa mga namumuno doon in L U A. So let us just expound it when the time comes.
Sa isang pahayag po naman, sinabi po ni Senador Mark Villar na wala umano siyang kinalaman sa operasyon at pagmamay-ari ng PrimeWater. Sa kanya umanong panunungkulan bilang Public Works Secretary, hindi umano siya nakilahok sa alinmang transaksyon sa pagitan ng PrimeWater at alinmang water district. Samantala, nauna pong sinabi ng PrimeWater sa kanilang inilabas na press statement na sila'y bukas sa oportunidad para sa isang makabuluhang dialogo kasama ang L U A para maresolba umano ang anumang issue. Nangangako sila sa publiko na pinagbubuti nila ang kanilang mga gawain at sinisiguro ng PrimeWater na gagampanan po nila ang kanilang mga obligasyon sa kanilang mga partner para makapagbigay ng maayos at maaasahang serbisyo sa paghahatid ng tubig sa kanilang mga customer. Nakaabang na nga po ang bayan sa pagsasapubliko ng resulta ng investigasyon ng L U A. Inaasahan na rin nga po ang investigasyon sa Kamara de Representante at nadadagdagan pa ang mga naghahain ng mga karampatang resolusyon. Habang nakabibingi ang katahimikan ngayon ng mga senador sa isyong ito. Kung saan naman at kailan naman, libo-libo, libong mga consumers at mamamayan ang lubhang apektado. Sa bandang huli, may mapapanagot nga ba sa mga pagdurusa ng mga mamamayan na nagbabayad naman at umaasa lang na may aagos na tubig sa kanilang mga gripo?
O sa bandang huli, wala na namang mangyayari at taong bayan pa rin ang magdurusa? At taong bayan na naman ang lugi sa ganitong mga pangyayari? Sino na naman ang mga prime suspect? Ang mga Panginoong may lupa? Mga pamilyang masalapi at uring makapangyarihan na ngayon ay ngingiti-ngiti lamang at nag-aanyong tatahi-tahimik lang habang patuloy na nagkakamal sa perang pinaghihirapan ng mga mamamayan. Think about it.